Araw ng Kagitingan ngayon, April nine. Alam nyo, ang bagay ngayon sa Araw ng Kagitingan ay si Tatay Digong. Kasi siya lang yung nagpakaama sa mga Pilipino at sa bansang Pilipinas. Siya ang bagay dito. Araw ng Kagitingan. Siya lang yung bumalagbag sa mga oligarko na hindi nagbabayad ng buwis sa ilang dekadang nakaraan at ilang presidente ang nakaraan. Siya lang ang gumawa niyan. Siya lang ang nagpapatino ng mga adik. Maraming buhay na binago. Si Tatay Digong. Ganyan niya kamahal ang mga Pilipino, kaya tinawag siyang tatay. At ngayon, saan ang isang nagpakatatay ng bansa at sa mga Pilipino? Nandoon sa bansa ng mga dayuhan. Nabaliktad, di ba? Kung sino pa yung gumagawa ng mabuti, siya yung ah, tawag dito, hinahatulan ng wala sa lugar, wala sa ayos. Kahit nung dinala siya doon, walang due process. Gusto lang nila ilayo ang nagpakaama sa mga Pilipino. Kasi malapit na ang botohan, gusto nilang humina ang line-up nito. Kaya lahat na ginawa nila para maialis sa Pilipinas, si F P R R D or Tatay Digong. So, sabi nga, eh, hindi mananaig ang kasamaan sa kabutihan. Paalam hanggang sa huli.